Hi mga Lods, magandang araw sa inyo lahat. Ah, may nagtanong sa akin, ma'am, saan nga ba mas gusto ng babae na itok po yung modta, sa loob o labas? So yan po yung ating pag-uusapan dito sa video na ito. Pero bago yan, kung hindi pa po kita subscribers, click mo na po muna yan. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. So saan nga ba mas gusto ng babae na tinutok po ang modta, sa loob o sa labas? So alam niyo, Lods, ang pakiramdam ng babae kapag ka sa labas tinok po, bitin po yan, no? So although hindi naman po sumasakit yung puso namin, nakatulad ninyo, kami po, may pakiramdam po kami talaga hindi kami satisfied. Alam mo, nabitin ka sa talap, ganon, no? Parang kapag po sa labas ninyo tinokpo, Lods, no, ang babae, maniwala kayo sa hindi, manonood pa rin ng bakbakan ng video palihim yan at tatapusin niya yung sarili niya. Opo. So, karamihan isang babae, ganon. So, kayo mga lalaki, matutulog na kayo dahil nakatok po na kayo, no? Kami mga babae, may pakiramdam kami na parang gusto pa rin namin manood ng bakbakan video, and then kalikutin pa rin yung bibingka namin, no? So, ganun po yung pakiramdam ng babae kapag po sa labas tinokpo yung modta. Ngayon, kapag po sa loob naman, syempre ito yung pinakapaborito namin na mas gusto po talaga namin to kasi po, although hindi kami natapos o nilabasan dito, no, sa part na to, basta yung lalaki natapos yung bagong taon, para sa amin po, satisfaction na rin yun. Kasi nga, alam namin sa sarili namin na nag-enjoy ka. Posible po, hindi na po kami maglalaro ng sarili namin. So, kasi nga, natapos ka na, pwede po matulog na rin kami kasabay mo. At saka, Lods, kakaiba yung pakiramdam pag talagang sa loob, no? Parang pakiramdam namin ay parang, alam mo yung parang masaya kami na proud kami sa sarili namin dahil, dahil alam namin nakaraos ka dahil sa amin. So, gano'n, may mga mindset kami mga gano'n, no? Kaya po, kaya po, mas gusto po talaga ng babae sa loob. Pero, Lods, may mga babae na ayaw na italk po sa loob dahil ayaw ma-jontis. Iba po yun, no? Ang pinag-uusapan po lang dito yung magjowa kayo na hindi naman takot sa ma-jontis. And then, tinatanong mo ko kung ano nga bang mas gusto namin, saan kami mas natatalapan, doon po sa loob. So, okay po yun. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!